Maaaring babalik pero hindi na ako muling aakyat ng Himeji Castle. Hello minasan, ako nga pala si Rhea. Galing nga kami ng Himeji Castle nung nakaraang Golden Week. At dahil nga medyo tinanghali na kami ng dating ay kumain muna kami pagbaba ng station. Dumaan na din muna ako sa Luzon para makabili ng kape. Buti na taon na ang ganda ng panahon, maaraw pero hindi mainit. May nadaanan pa kaming flea market, yun nga lang hindi kami pumasok. Diretso na kasi kami agad sa Himeji Castle. Natuwa nga ako kasi hindi ganun ka-crowded gaya sa ibang lugar. Si Hapon nga ang pumila para sa mga ticket namin. Pagkatapos nga ng pagkahaba-habang pila mula doon sa entrance, salamat at nakarating na kami dito.
Ganito.
Ganito nga yung loob niya. Hindi ko ini-expect na hanggang seventh floor pala ito. Pero ang sarap naman sa pakiramdam pag nasa taas ka na. Nung pababa na kami, medyo natakot ako dahil matarik yung hagdan. Tas maliliit pa yung aapakan mo.
Dan.
Nung makababa nga kami, doon ko naramdaman yung pagod ng paa ko. Kaya hindi na ako ulit aakyat dyan.
Ko.
While nasa taas nga kami kanina, nakita ko na meron din palang mini zoo dito. Kaya dumaan na din kami. Mura lang naman ng entrance, parang two hundred fifty yen lang yata isa. Ang nakakatuwa pa ay merong mga rides para sa mga kiddos. Kung i-rate ko siya ay ten over ten naman. Yun nga lang, sa susunod ay hindi na muli akong aakyat pa ng Himeji Castle.